Hi guys, so may binili akong sasakyan kagabi. Ano lang bili ko nito, six K. So ipapakita ko sa inyo siya ngayon. Um, gusto kong paanuhin sana to, pa parang pang ano, motor show ganun. <laughs> Ano, madami naman siyang diferensya, wala siyang battery. Tapos dapat i-align yung mga wire para sa ilaw. Tapos wala siyang tambutso kasi hindi siya malagyan ng tambutso. Kailangan pang ipa siya para makuha, makuha yung ano, nakatakip sa ano, lagayan ng tambutso. Pero hindi naman, may butas naman, pero hindi maano yung tambutso eh. Hindi mapasok ganun kasi may nakaharang na ano, nakaharang na parang gumaganon na ano. Ipapakita ko siya ngayon, yung bagong washing to. Pero hindi ko muna ano, hindi ko muna nilinis ng maayos kasi alam mo naman dapat kondisyon, maayos ko na sa pag-washing yan. Ipapakita ko sa inyo. Ayan siya guys. So sana wala kasi kaming budget, wala kaming pampaayos na ganun. Konti lang naman dapat ayusin ito, pero dapat nag-ano pa kami ng budget nito. So ito siya. Ito. Rossi lang to, ano, one two five. Parang sniper lang na ano. Pero Rossi yan guys. So yeah, sasali lang namin ng motor show libangan. At ito yung tambutso na ano, tambutso na ayan guys, may nakaharang. Sobrang dilim guys. Against the light guys. Hindi siya masyado makita kasi karang ano, tingnan nyo guys, yung lumang-luma na. Nakatambay kasi ito, binili namin. Ganon. Ayan. Dito ko muna yung pinalagyan ko ng ano, ilagyan ko ng pangpa kinis yung yan, para mawala yung alikabok. Ayan guys. Sali, gawin namin to ano, pang motor show. Ganito.
Ayan siya guys. Yun siya guys. Um, yung mga ilaw niya hindi pa yan gumagana kasi walang battery. Kasi tinanggal kasi ginagamit sa ano, para sa dagat. Kasi ano, gusto ko sana matulungan niyo ako. Um, gawin natin motor show yan. Si ano yung pangalan niyan? Si Kojak, ganun. Ah, hindi yan pala si Kojak. Yung pangalan Jack Jack pala, Jack Jack. Yan. Gusto namin na ano, pagandahin namin. Sana guys matulungan niyo ko. Pagandahin natin yan. Tapos isasali natin ng motor show. Libangan lang guys. Pero isi-service rin namin natin yan, di ba? Parang sniper yan yan guys. Sobrang luma na niya. Marami ng ano, marami ng ano sa Tagalog yung taya guys. Ganun. Kaya salamat sa panonood nyo guys. So, sana kung napanood nyo to, um, share nyo na, tapos subscribe nyo guys. Tulong-tulungan. Thank you.